Kamusta mga kabayan ko dyan sa Pilipinas at mga kababayan ko rin dito sa Derby? Yan, gaya nga ng nabanggit ko nung nakaraang video, wala na akong oras, hindi ko na makwento kung ano yung mga naging trabaho ko dito sa U K. Pagdating ko rito, una kong hinanap kung saan ako posibleng mag, mag-apply. Eh siyempre, hindi ko pa naman kabisado yung lugar. Hindi ko rin alam yung pasikot-sikot pa dito sa Derby kung saan yung location namin. Ayoko naman mag-walk-in dahil wala, hindi ko pa alam eh. Baka maligaw pa ako. Unang nasa isip ko ay humanap ng isang app, di ba? Parang Job Street sa Pilipinas. So, naririnig-rinig ko na sa Pilipinas pa lang yung Indeed, pero hindi ko alam na mas magagamit ko pala siya pagdating dito sa U K kasi parang Indeed yung pinaka gamit dito. May, may mga ibang app tulad ng Total Jobs, Reed, meron pa, meron pang iba, pero yung Indeed yung pinaka para sa akin user-friendly. Madali siyang gamitin. Hindi ko pa alam that time na ganun kahirap maghanap ng accounting jobs dito. So, uh, nag-try ako send-send ng resume kasi pwede mo namang malagay dun eh. Ma-update dun yung resume mo. Parang lang siya talagang Job Street. Job Street din, job site. <laughs> Ang ina-applyan ko kasing uh, position is accounting staff, accounting clerk, accounting assistant, accounts assistant, ganyan. May mga ano din naman, nag-respond at tumatawag, lalo na yung mga recruiter. Kasi kahalo yung mga nandyan sa Indeed eh. Merong recruiter at merong direct employer. So active tumawag yung mga recruiter. Yun yung mas madalas kong makausap. Ang naalala ko, parang twice lang ako na-invite for interview. Then lumilipas yung panahon, syempre, nakakahiya naman sa asawa ko na nakatambay lang ako. So naghanap na ako ng uh, trabaho na labas dun sa sa field ko. Sabi ko kung ano na, <laughs> kung ano na yung available sa Indeed, kung ano na yung mga in demand doon, yun na lang yung yun na lang yung hahanapin ko. Tapos syempre yung papasok dun sa schedule na meron kami, di ba? Na, sa may mga may childcare na kailangan asikasuhin, eh importante talaga yung flexibility. So ang unang-una kong napasukang trabaho dito sa U K ay ang pagiging housekeeper. So ang ginagawa ko doon sa hotel, sa hotel yun eh, malapit sa uh, malapit sa city center, Holiday Inn Hotel. So ang work mo doon ay Overall, cleaning ng ano, ng kwarto ng hotel. Every day, pag may mga nababakanting kwarto na kailangan linisan, yun yung lilinisan nyo. Siguro, estimated ko mga more or less sampung kwarto yung kailangan mong linisin sa isang oras. Ah, sa, sa buong oras mo nag-work. Binibigyan lang nila kami ng four hours to clean yung twelve rooms, parang ganon. So, bugbugan talaga, bugbugan talaga yung, yung trabaho. Depende pa kasi yun sa rooms, di ba? Minsan, may mga, may mga nagche-check-in na pag umalis, parang hindi naman lang nagalaw yung kwarto. Meron naman, pag may mga nagche-check-in, kala mo may gera, di ba? Paglabas, kalat, nagtapon, may mga natapong soft drinks sa lapag. So, mahirap din talaga siya. So, ayan. Yun yung una kong naging trabaho. Yung susunod kong trabaho, doon naman sa Tim Hortons. Kung familiar kayo sa Tim Hortons, meron na rin yan sa Pilipinas. Parang siyang coffee shop, bake shop, parang gano'n, halo-halo. May mga burgers din doon, may mga chicken din doon. Di naman na bago sa akin yung ganong setup kasi nag-work na rin ako sa, sa, sa Jollibee sa Pilipinas. So sanay na tayo sa, sa pagiging service crew. Sa atin kasi mga Pilipino, kahit anong hirap niyan eh, ng work, kaya natin yan, eh, makapag-adjust tayo. Ang nahihirapan tayo <laughs> minsan dun sa mismong mga katrabaho natin, di ba? Kapwa mo nga Pinoy na ang dali-dali ng communication is minsan nagkaka-misunderstanding pa kayo. What more kung yung mga katrabaho mo is ibang lahi. So isa yan sa mga struggle ng mga nandito sa abroad, yung pakikipag-communicate sa mga, sa mga katrabaho na ibang lahi. Especially pag yung katrabaho mong ibang lahi is hindi rin masyadong ano sa English, di ba? Yan, upo muna tayo. <laughs> So yun, tuloy ko. Kasi yung store na yun, ah, bagong bukas lang siya. Ang pagkakaalam ko, siya ang kauna-unahang Tim Hortons dito sa Derby. So talagang dinumog yung opening niya. Tapos, ah, first, ah, first month, second month, maraming tao. Then ng mga ikatlong buwan na, yun, naglalay low na yung sales namin. Nagbabawas na ng oras yung management. Kami, mga limited na lang din yung oras namin, lalo na yung mga bago. Kasi sa store na yon, may mga dati ng crew mula sa ibang branch na dinala din dun sa store na yon. Siyempre, mas, mas bibigyan ng oras yung mga yon kasi mas malaki na yung experience nila. So kaming mga bago, kami medyo nag-limit yung oras. Tapos, ang gusto is, kung gusto kong makarami ng oras is mag, mag-ano ako, mag, mag, magiging mas flexible yung schedule ko, which is hindi ko naman masyadong magawa dahil nga sa nagcha-childcare ako. Mahirap i-adjust yung schedule. Nakadepende lang talaga ako sa kung kailan mag-o-off si misis. So yun, uh, naghanap tayo ng, ng another work, no, na makakapagbigay sa atin ng flexibility. Kasi dito naman, Pag hawak mo independent visa, uh, anytime, no? Pwede ka namang umalis sa work mo kung, kung may magkakaroon ng conflict sa'yo. Siyempre, priority natin yung family natin. Nag-apply ulit ako sa Indeed, naghanap ako din ng, ng flexible jobs. Ang isa sa mga nakita ko, um, etong Sainsbury's. Eto. Yan. Kung nasaan ako ngayon. <laughs> So, ito nga isa sa mga na, nahanap kong work, no? Ang uh, Ang pag-apply ko rito, uh, seasonal lang talaga ako, December lang. So, dahil peak season ng December at maraming nag-grocery, so kinailangan nila ng maraming staff. Lumipat ako, medyo maraming tao doon. <laughs> Asa na nga ako? Um, ayun, so nung January, nung medyo naglaylo na yung sales nila, no? Nakuha nila tayo, tinuloy-tuloy nila tayo, ginawa nila tayong permanent. Okay na, na naging permanent tayo. Ang downside lang is naging twelve hours yung oras natin per week. Parang isang araw ka lang nagtatrabaho, dalawang araw, no? Kung six hour shift yung, yung trabaho mo. So, kulang na kulang talaga yung kinikita. Pero, dahil nga maganda naman yung management ng Sainsbury's, maganda naman yung treatment nila, no, sa mga staff, okay sila talaga para sa akin. Naging komportable ako sa company. Kaya, kaya nagtagal ako ng mga, so mula December hanggang June ako ron. So mga seven months din akong nagstay doon. So yun, within a span of uh, a year, no, apat na iba't ibang trabaho <laughs> yung napasukan ko. So yun, pag dependent visa ka talaga, madali yung mga ganong transition. So mula sa hotel, um, hospitality, tapos lumipat ako ng restaurant, no? Um, then napunta sa Sainsbury, customer service. So iba't ibang ano rin siya, iba't ibang nature din. So ayan yung mga example na pwede nyong mapasukan dito pagdating nyo sa Derby pag may hawak kayong dependent visa. So iba-iba talaga, kahit anong available, basta mag-match yung skills nyo dun sa, sa trabaho, pwedeng pwede kayong pwedeng pwede kayong makapasok. Etong bago kong trabaho, nasa care home ako, sa new, sa new industry na naman, no? Bagong-bago sa akin. Um, it's a new challenge, no? Ayan yung mga bagay na i-share ko sa inyo naman sa mga susunod na video kung kamusta yung trabaho ko sa care home. So, hanggang sa muli. Ciao!